Super happy nga ang bawat Lakers player sa pagbabalik neto nga ni LeBron James. Good vibes nga ang bawat isa. Hype nga sa buong laban. Etong si Luka Doncic abay naging dancer nga sa tuwa sa pagbabalik ni LeBron. At may isang Jazz player nga dito na sinapian ni Stephen Curry sa laban. At may nangyaring scary play nga rin kay Luka Doncic, not once but twice. LeBron James is back para nga sa team ng Los Angeles Lakers out for the first time this season. No injuries ang Lakers, fully healthy. Tatapatan nga nilang middle of the pack na Utah Jazz team. Talaga nga namang magandang laban ito. Start na agad tayo sa ating first quarter, abay napakainit agad ng shooting sa labas neto ngang mga dayo kung saan meron silang 9-2 lead sa laban. Grabe pang dunk dito ng rookie na si Ace Bailey. Samantalang ang Lakers abay nangangapa pa dito nga sa kanilang bagong lineup with LeBron James. Mabagal ang opensa, 16-6 ang advantage sa kanila after the first timeout. Pagbalik sa timeout, nagpatuloy ang good shooting ng Jazz, samantalang ang Lakers struggle pa rin. Pero hindi naman sila natatambakan ng malaki ng dahil sa loob naman ng atake nga nila. Itong si Luka, kahit papaano yung malaking tulong dito nga sa struggling Lakers, at si Jake LaRavia off the bench abay 7 points ang ambag para nga maging 35-27 ang score natin after the first quarter. LeBron 0 points but 2 assists. Second quarter natin, dito na nga umayos ang paglalaro ng Lakers offensively at defensively. At si LeBron James abay nakabutas na rin, nakuha ang first points niya of the season, 3-pointer yan. Ganda pa ng assist kay DeAndre Ayton. At simula niyan ay bumalik na ang dating LeBron, pinoproblema na ng Utah Jazz defense. Pero si Keyonte George naman ang problema ng Lakers on the other end dahil nag-aala Stephen Curry with his 3-pointers, umabot na sa 21 points. Pero kahit anong init neto nga ni Keyonte George, hindi nga nila napigilan ng team ng Lakers na makadikit na nga dito sa laban. Kung saan sa final minutes natin ay tuluyan ang nakadikit ang Lakers at nakatay pa nga sila 67 points after ng 4-point play ni Austin Reaves, pero bumawi agad si Lauri Markkanen, 4-point play on the other end. Score natin 71-67 after 2 quarters. At sa ating third quarter, naisahan nga ni Luka ang rookie na si Ace Bailey and one play. Pero bumawi nga itong si Ace on the other end. At dyan na nga nagumpisa ang ating back and forth na laban kung saan back and forth offense ang ginawa ng two teams. Grabing high scoring, 84-81 ang ating score. Ito naman si LeBron pati na rin si Keyonte sagutan ng kanilang tough baskets here in the third quarter. And finally, ang Lakers nakatikim ng 1 point lead, 89-88 with 3 minutes left. At dito sa ating final 3 minutes, abay dito na nga nakatikim ng Luka Doncic takeover. Itong ang team ng Utah Jazz, talaga nga namang hindi nila kinaya. Having fun na itong si Luka Doncic, pasayaw-sayaw na lamang. At sa pagtatapos ng ating third quarter, may 11 point lead ang Lakers matapos nga ng great cross-court pass neto ni LeBron kay Gabe Vincent, buzzer beater 3-pointer. Happy nga ang buong Lakers team. At sa ating fourth quarter, abay dito na nga nagparamdam tuluyan si LeBron James at talagang namang naka-take over mode at grabing playmaking ang kanyang itinulong dito nga sa Lakers team. Lalo pang pinalobo ang kanilang kalamangan. 13-point lead nga yan, 8 minutes left, quick timeout para nga sa Utah Jazz. Rolling na ang team ng LA Lakers, ganda nga ng kanilang vibes and chemistry.
At matapos niya, abay pinagpatuloy lang ni LeBron ang kanyang playmaking takeover. Talagang unstoppable. Nilayo na tuluyan ang team ng Los Angeles Lakers hanggang sa ipahinga na nga siya. At itong si Luka Doncic, Austin Reaves, and the rest of the Lakers team takes care of business sa final minutes natin. Panalo nga sa unang game ng pagbabalik ni LeBron.